Batay sa datos ng lokal na pamahalaan ng Roxas, umabot sa 6,421 na pamilya o katumbas ng mahigit 25,000 na individual ang inilikas mula sa kanilang mga tahanan. Tinatayang umabot din sa mahigit 13 milyong piso ang pinsala sa infrastruktura at tinatayang nasa 320 milyon naman ang pinsala sa agrikultura. Sa San Vicente naman ay naglabas na ng mahigit 10 milyong piso ang lokal na pamahalaan para agad na magamit sa pangangailangan ng mga apektadong residente. Umabot sa tinatayang mahigit sa 17 milyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura at nasa mahigit 600 pamilya ang naapektuhan. Sa Dumaran ay halos sa 17.4 milyong piso ang tinatayang pinsala sa agrikultura at 164 na pamilya naman ang direktang naapektuhan ng habagat. Sa Negros Occidental naman ay una nang nagdeklara ng state of calamity ang mga bayan ng Hinigaran at San Enrique at na rin ang La Carlota City. Batay sa Provincial Disaster Risk Reduction Office, ginagamit na ng lokal na pamahalaan ang Quick Response Fund para matulungan ang mga nasalanta habang halos 34 o 34,000 individual naman ang nasa evacuation centers. Kaninang alas 2 naman ng hapon ay idineklara na ng bagyo ng PAGASA ang low pressure area na namataan sa east-southeast ng Itbayat, Batanes at pinangalanan itong Bagyong Igme. Para sa Agenda, Romeo Luzares, DWER, Abante Radyo.
Maraming salamat, Abante Radyo Reporter Romeo Luzares.